Hi everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo. Mayroong isang member sa church na nagpa-pray sa pastor ng hanap buhay. At sinagot nga ang panalangin. Nagkaroon siya ng dalawang pares na itik. Inalagaan niya ito at nangitlog. At dumami ang kanyang itik. Sa araw ng linggo ay kinumusta ng pastor. Ang sabi naman niya, pastor, salamat sa Panginoon dahil dumami na ang alaga kong itik. Mga ilang buwan pa ang lumipas ay maraming beses na siyang absent sa church. Hanggang sa isang araw ng linggo, kinumusta ng pastor. Ang sabi niya, pastor, bihira na lang ako makapunta sa church. Dumarami na kasi ang alaga kong itik, walang magbabantay. Hanggang sa dumami ng dumami pa ang itik. Tuluyan ng hindi nakapunta sa pananambahan siya at ang buong pamilya. Isang araw ay nagkita sila pastor sa marketplace at kinumusta siya ni pastor. Ang sabi niya, pastor, pasensya, hindi na talaga ako makapunta sa church dahil ang dami na kasi ng mga itik ko at walang mag-aasikaso at walang magbabantay. Isang araw sa di inaasahang pangyayari ay biglang nag-rapture. Nawala na lahat yung mga tunay na anak ng Diyos. Subalit itong nag-alaga ng itik ay tumalbog lang. Ang sabi niya sa Diyos, Lord, bakit hindi ako nadala sa rapture? Ang sabi ng Panginoon, dito ka lang dahil walang mag-aalaga ng mga itik mo. Mga kapatid, sa patalinghagang kwentong ito, huwag sana tayong hilain sa ating pangsariling interes. Dahilan na marami na tayong reason sa ating paglilingkod. Alam mo bang sa bawat pagdadahilan natin na busy, walang bantay sa naiwan, maraming inaasikaso, ay sa Diyos natin ito ipinapakita at ipinapamukha. Huwag nating hayaang maiwan tayo sa rapture sa kadahilan ng busy ka palagi. Sabi po mga kapatid sa Filipos 3:8, oo, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga, ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan, makamtan ko lamang si Kristo. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.